Si Kami, si Keto, at si Kara. Tuwing oras ng tanghalian sa eskwela, laging nagkikita si Kami at Keto. Sabay silang kumakain. Bigla silang nabulabog nang may batang umiyak. Natabig ang kanyang pagkain at ito ay natapon. Pinagtawanan siya ng mga batang nakapaligid sa kanya at siya ay kinutya. "Si Kara walang mata! Ha ha ha!" Paulit-ulit nila itong sinisigaw. Sumigaw si Kami. "Tigil! Magsitigil kayo! Mali ang mambuli. Wala naman siyang ginagawang masama sa inyo." Sabi naman ni Keto. "Sige, isusumbong ko kayo kay teacher." Nagsalita uli si Kami. Hanggang sa iniwan na sila ng mga batang nangungutya. "Huwag ka nang umiyak, Kara. Hahatian ka namin dito sa aming baon para makakain ka din." "Salamat sa inyo," sabi ni Kara na tumigil na sa pag-iyak. Isang araw, nagulat na lamang ang magpinsan nang kanilang nabalitaan na si Kara ay isa palang magaling na mang-aawit. Nanalo siya sa kompetisyon. Di man siya makakita, may angking tinig siyang malaanghel na nakakapawi ng lungkot. Oo nga't may mga taong may kapansanan. Ito ay hindi hadlang sa pagpapakita ng kanilang angking galing at talento. Kailangan din natin silang irespeto.